Eh, binili mong munay, oh, parang paa sa baboy. <laughs> Kung si Kidi pa, parang ano daw to, parang suso. <laughs> Hindi mo yata to napansin, Tino. Oh. Oh. Tingnan mo yung binili mo. Oh. Pag ganyan, parang suso.
Para kagatin ka.
Pag iganon mo siya. <laughs> Pag iganon mo siya, parang paa ng baboy. Oh.
Dalhin namin yan. Ah, ilagay mo
Dali mo po, parang suso nga, oh.
May mukha, oh. Isin mo kay tita. Makainin ko yung suso. Maaka na kakain ako.
Mamaya na.
Kakain na.
Kakaiba na tinapay, oh. Oh, kakaibang tinapay.
Kainin ko yung suso.
Suso.
Saan to kadugay?
<laughs> Oh.
Kakain ka, Papa eh.